Hoy, ate girl!
Hoy, sis! Kamusta? Saan ka galing?
Wait lang, magpakilala muna tayo.
Hi! Ako nga pala si Maxine Kyla Manalo.
At ako naman si Richelle Lau mula sa Polytechnic University of the Philippines.
So, saan ka nga galing?
Ayun nga, galing kasi ulit ako dun sa children's section. Dun kasi ulit ako na-assign.
So, kamusta naman yung experience mo dun?
Ay nako, masasabi ko na napakamakabuluhan. Kasi yung training namin doon, binibigyan kami ng opportunity na ipakita yung talent namin. At the same time, maging librarian pa din. Kasi nagpa-puppet show kami, tapos nag-storytelling pa.
Wow, nice naman!
Talaga? Eh, di ba galing ka din doon?
Yes, nasubukan ko rin mag-puppet show, storytelling, tsaka crafts making.
Anong takeaways mo?
Alam mo ba, natutunan ko doon at na-realize ko na dapat interactive yung pagsasabi mo ng mga story. Kasi hindi lang siya basta binabasa mo yung libro or walang emosyon. Dapat kung ano yung content ng libro at kung ano yung emosyon, dapat maiportray mo siya para maintindihan ng mga bata.
Diba? The best talaga. The best talaga ang children's section. Pero, magpayo naman tayo sa mga new at mga junior na kumukuha ng BLIS.
Ako naman, alam mo, gusto kong sabihin sa mga planong kumuha ng BLIS program ay huwag na kayong magdalawang isip dahil napakadaming opportunities na naghihintay para sa atin. At hindi lang naman tayo basta librarian lang, kundi marami tayong pwedeng gawin.
At ako naman para sa mga junior na kumukuha ng BLIS ngayon, galingan nyo, pag-igihan nyo. Pag nasa training na kayo, pagbutihin nyo kasi magagamit nyo yan para maging isang maging matagumpay na librarian. Kaya naman, lagi kayong magdarasal at magbabasa ng libro.
Dahil sa National Library of the Philippines,
Mag-enjoy ka dito! Hanggang sa muli!
Paalam! Oh yeah! <laughs>